So ayan mga boss, uh, <clears throat> magandang araw sa inyong lahat, no? So ngayon, shoutout muna sa inyong lahat dyan ng mga follower natin, sa subscriber natin. Sa mga hindi na makakilala mga boss, ako nga pala si Motojack twenty-six. Yung YouTube channel natin, Motojack twenty-six. So page natin, Jack lang yung pangalan natin. So ayan mga boss, na usapang ano muna tayo ngayon, usapang rehistro ngayong twenty twenty-four. So ngayon mga boss, ah, magpaparehistro kasi ako. So titingnan natin kung magkano ba ang gagastusin natin sa pagpaparehistro ngayong twenty twenty-four ng service nating motor. So nandito ako mga boss sa, ano, sa Navotas Fishport, dito sa Navotas L T O, dito ako nagpaparehistro kasi mabilis lang dito. Ayan mga boss, oh, dito ako nagpapa-inspection, ayan, dito sa nagpapa-emission. Yan, dyan yung emission test mga boss. Dito yung bayad ng emission. Yan, pag nagpa-emission ka dito, mura lang. Murang emission dito mga boss, ah, three fifty. three fifty lang yung emission test dito. Tapos yung insurance, ah, five hundred fifty. Kaya lang kailangan mo dito na maaga. Kasi pag ano ka dito, pag alas siyete ka na pumunta ng umaga or alas siyete na, wala ka nang maabutan ditong pila. Kasi may number dito mga boss. Kailangan mong kumuha ng ano, tawag yan, ng number. Kailangan mo ng number para makakuha ka sa ano, sa pila. O lahat ng mga nandito mga boss sa ano, sa nagpakapila ng motor ay may ano, may number. So kailangan ng number. So kailangan mong agahan pumunta rito. Mga alas sais pa lang kailangan kailangan nandito ka na. So ako mga boss, pumunta ako dito mga bandang alas sais, mahigit na. So ang number ko ay number fifty-six. So pang panghapon na ako. Pag ang number mo mahigit fifty na, panghapon ka na sigurado. Kaya bumalik ako ngayong ano, one P M ako bumalik. So mamaya mga boss, at papakita ko sa inyo kung magkano yung gagastusin natin sa pagpaparehistro ng motor ngayong twenty twenty-four. So dito lang yan mga boss sa ano, sa Navotas Fishport. Ayan. So ano mga boss pala, mayroon lang akong ano sa inyo. Meron lang akong isasama. Yung mga ganong ano, plate number na nakikita nyo, yung mga ano, yung plate number na yan, yung marami, yung nakalagay registered. So hindi yan tinatanggap dito sa ano, Fishport, Navotas Fishport L T O. Kailangan yung, yung ganyan mga boss, oh, yung ganyan plate number. Yan. Kailangan yung isa. Yung meron sila doon, oh, doon sa taas na, ayun ayun oh, nakalagay doon sa taas oh. Yan natin. Yan, kailangan ganyan daw dapat square.
Ay, yung ganyan oh. Yung ganyan oh, square. Pero yung dating original, okay daw sabi niya. Sabi ng dun sa loob. So pag ganyan ang plate number mo, yung ganyan na temporary na maliit, kailangan mo magpagawa ng ganyan oh. Ganyan oh, malaki. Tapos square na malaki. So ganun yung tinatanggap dito sa L T O Navotas. Kailangan mo magpagawa ng ganyan. So ayan mga boss, oh, yung ganyang plaka ay hindi pwede. Yung ganyan oh, maliit. Ang dapat ay ganito, ayan. Yung isa nito, ayan, ganyan dapat yung plaka. Yan ang ganyan ang tinatanggap dito sa ano, sa emission. Dito sa L T O ng Navotas. Pero yung ganyan ay hindi pwede. Yung ganyan, maliit. Ito na ngayon yung tinatanggap nila. Dapat ganyan daw. Hindi yung kagaya dati na maliit. Alright mga boss. Uh, tapos na tayo magpa-rehistro. So ito yung binayaran ko sa rehistro. Ayan, two fifty-four. two fifty-four lang. two fifty-four mga boss. Tapos sa insurance, ito yung insurance natin, uh, five hundred fifty. Tapos sa ano, sa sa smoke, sa emission test, ito yung binayaran natin, uh, three fifty. Ayan, three fifty. So three fifty, tsaka five fifty sa insurance, tsaka two fifty-four sa rehistro. So ayan mga boss yung binayaran natin. Dito lang yan mga boss sa Navotas L T O. Ayan, kung kailangan dito mga boss yung pag nagparehistro kayo, pag nagpunta kayo dito, uh, malaking plaka. Kagaya niya no. Yan, hindi pwede yung kagaya dati na maliit tapos naka-registered. Registered pala nakalagay, hindi pwede, hindi nila inaano. Hindi nila tinatanggap, no? Kailangan yung ganyan, no? Yan, yan, ganyan plaka malaki. Yun na ang bago ngayon mga boss. So ayan mga boss, so uwi na tayo.
Sabi mo,
Nakarehistro na tayo. So kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Uh, paalala pala mga boss, no, kung pupunta kayo dito sa ano, sa L T O Navotas, aga-agahan nyo kasi maraming pila. Ayan o, daming pila oh. Aga-agahan nyo dito pag pumunta kayo dito para makakuha kagad kayo ng ano, ng number para sa pag ano, pag emission, kasi yung emission mga boss yung matagal. Yun ang mahaba yung pila, kailangan mo pumila na maaga. So yun lang mga boss, uwi na tayo. Kita tayo tayo, kita-kita ulit tayo sa ano, sunod na vlog. Ride safe palagi. Peace out, bye bye.